I'm not here to destroy you.
Close down of all POGOs and all forms of gambling in this country.
Dating Pangulong Rodrigo Duterte at China ang may planong patalsikin sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Gaano ito katotoo? Pinaghihinalaan kasi na dahil sa paglaban ni PBBM sa China ay hindi nagugustuhan ni Chinese President Xi Jinping at ni Duterte. Kilala pa naman si Rodrigo Duterte na matalik na kaibigan ng China. Kaya palaisipan kung si Duterte ba talaga ang may plano ng kudeta laban kay PBBM. Pero agad nga yang pinabulaanan ni Duterte at wala anyang plano si Digong na wasakin ang administrasyon ni Marcos Jr. Pero matalino si Duterte. Walang makakapagsabi kung totoo ba ang lumalabas sa bibig nito.
A few things to correct. Just little errors. Hindi naman malaki. I'm not here to destroy you. You're a working president. And wala naman akong ambisyon. Before your term ends, baka patay na ako, matanda na ako. Kaya magtulungan na lang tayo.
Sobrang nakakabahala ang pagkakaroon ng kudeta. Magugulat ka na lang, sundalo laban sa sundalo ang magkalaban. At isa pa sa tinitignan dyan, mga Chinese sa Pilipinas ang nagre-recruit ng membro neto at binabayaran ng malaking halaga ang pulis at sundalo kalabanin lang ang gobyerno. Pero paggigiit ni Defense Secretary Gilberto Teodoro, hindi nito hahayaang mangyari sa kanyang pamumuno.
May full faith and confidence ako sa ating sandatahang lakas at liderato nila. So, ako'y tiwalang-tiwala sa kanila na walang ganun na nangyayari, no? Close na yan eh, especially in my case, no? May iba akong mga inaatindi. Etong mga to, it's not worth my time.
Inirerekomenda tuloy ng ilang eksperto na palayasin na ang mga Chinese sa Pilipinas na nagtatrabaho sa POGO dahil hindi natin alam na iba na pala ang transaksyon ng mga ahensyang yan.
We have consistently called for the close down of all POGOs and all forms of gambling in this country. Walang magandang resulta dyan.
Dinepensahan naman ni dating spokesperson Harry Roque si Pangulong Duterte na tila pinapatamaan ni Defense Secretary Gibo Teodoro si Duterte na kumakampi sa China at tinatraidor nito ang Pilipinas.
Mo, hindi ata tama yung sinabi ni Defense Secretary Gibo, ang aking matalik na kaibigan, na para bagang kapag hindi sumasang-ayon dun sa kanilang punto de vista pagdating sa China, ay hindi na nagmamahal sa bayan. In fact, ang tawag pa nga niya, para mga traidor na nagiging maka-China. Well, una-una, sino kaya ang tinutukoy ni Secretary Gibo? No? At pangalawa, kailan pa naging kasalanan sa demokrasya na magkaroon ng kakaiba o kaibang pananaw?
Dapat huwag isawalang bahala ang lumalabas na balita dahil baka sa susunod makalawa, maulit muli ang deklarasyon ng martial law sa Pilipinas.
May meeting kami, tinatanong niya kumusta yung kapulisan natin and napag-uusapan naman and all these issues are properly addressed and there is no reason para magiging demoralized or for the PNP members na maging aktibo or mag-participate sa mga destabilization.
Kayo, anong inyong masasabi dito? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.